So yon mga idol, for today's video, ang baba ng helikoptero. Ay magte-test flight kami itong ginawa ni Batang Giro na Chicago Bulls. Nalipad na yung kanyang lawin ng mga idol, oh. Bali samahan nyo kami din sa aming paliparan mga idol. Bali kakauwi ko nga pala. Sa galing ako mga idol Pagbilao, di ba? Doon tayo nagpalipad ng ilang saranggola mga idol.
Madami saranggola.
So ngayon dito naman tayo sa amin mga idol.
Ayun, nataas ko dito.
Yan. Saan ba ang hangin? Ah, paparong palang hangin.
Ay, oh.
Yan mga idol.
Ano ba?
Sino nagtalang ng lawin?
Sige tao, ako.
Oo.
Sige tao yung ano.
Yan mga idol, oh. Chicago Bulls mga idol, gawa ng twelve years old na bata. Wala pa ako masyado mga idol gawa kasi paano ako mga idol eh.
Pagbilaw.
Kauwi ko nga lang galing Pagbilao yun. Yan. Parang uulan na mga idol. Pero ayos yan.
Pero hindi. Pataig pa rin ng patayaw.
Yan mga idol, at sa mga bago, please subscribe at click mo na rin yung notification bell para updated ka sa aking mga palipad kahit medyo maulan na. Tuloy pa rin po ang pagpapalipad namin mga idolo. Yan po yung lawin mga idol, oh. Gumigilad.
Day!
Lakas ng hangin. Mga idol, oh, bata pa lang, oh, apakagaling ng gumawa ng saranggola, oh. Mga idol. Talagang kahit siya rin mag-isa, nakakapagkabit din yung mga idol ng sumba. Hmm. Yun yung mga idol, ganyan nagkakabit ng sumba pag nag-iisa ka. Talaga naman, napakalupit talaga ng batang Giro. Yan. Chicago Bulls. Nasa tawing.
Nag-uulo pa ng baka.
Hmm. Mga idol, nakatambang yan, oh. Yun ang kanyang pinagtambangan.
Ay na, lumilid na.
Bale, ang hangin ay sa pasilangan. Ay, kanluran pala.
Galing kanluran.
May namama na, oh. Ako, ako, ako mga idol ang magtatalang mga idol.
Ang dami na nga huli. Sinanano?
Mga idol oh. Natin. Medyo maulan. So, yan yung isa mga idol. Tapos tatarang natin to. Chicago Bulls. Gawa ng twelve years old na bata mga idol. Yan, shout out kay na Kuya Sismar, kay Vic, Yod, at kay Kuya Wilson, yan, ang ating mga tropa tagapagbilaw mga idol. Shout out sa inyo. At sa ating mga solid supporter dyan. Yan, comment ka na lang dito mga idol para ma-notice kita. Para ma-shout out kita next video. Hmm, lakas ng sumba. Chicago Bulls yan mga idol. Papakabangis mga idol, bata pa lang ang galing ng gumawa. Ang lakas ng hangin. Mga idol, si Jiro. Mm.
Kalabaw.
Oo, ala naman. Batang bata oh.
Ang ganay.
Asa na? Ayun oh mga idol oh.
Parang baka eh.
Talagang kuyan siya mga idol.
Kalabaw na kalabaw.
Kalabaw na kalabaw siya oh. Nakapako lang siya mga idol oh. Ang lupit.
Dapat malikot yan eh.
Ay oh, kalabaw na kalabaw. Mga idol.
Baka biglang makalakas ng hangin. Ang hirap magpulong.
Baka makalagot.
Hmm. Sayang ano.
Sayang ang tato. Yung lawit mga idol, binababa lang at tatanggalin lang ang kiling.
Parang yung bali ay.
Baliling eh.
Ay oh. Di wala sinabi niya sa balls ko eh.
Ay, yung isa parang nakapako lang mga idol.
Kaya rin naman parang nakapako sa gilid.
Binababa lang mga idol, binababa lang. Tatanggalin ang kiling.
Kukuplayin ko na para mabilis. Para ipapalpa din ito mo.
Di. Papalipad na nagpapalipad si ko ng kana. Si mayor ng kanyang helicopter ah.
Ang aga.
Baliling.
Baka rin sabitan mo. Oh.
Baka ma may masabitan nga ng helicopter na yan.
Really age.
Nagpapalipad ng helicopter eh. Ano kang meron?
Ay, oo. Gilid eh, oh.
Ngilid niya. Minsan nakapako lang oh. Lakas ng hangin.
Baka dahil ng helicopter. Ang baba ah. Nakakatakot na lang pag mababa.
Kaya nga, baka masabitan.
Uparne pa yata oh.
Baka masabitan ng helicopter.
Mataas na.
Mga idol, yung helicopter oh.
Wala, uparne.
Ni... Ano?
Tiya.
Siya, baka masabitan.
Lagot yan, ano?
Siya! Baka abutin, boy. Alo. Siya.
Hindi, hindi, hindi!
Siya. Kala ko yung abutin eh.
Ya! Ay, ginay, ay, tabingi, sumpa!
Ay, tumagilid yan, sumba.
Ay, kaya pala!
Paikot-ikot yung helicopter eh.
Katuwid kanina yun, ang tinalang ko.
Boom. Mga idol, ayusin ni Batang Giro ang kanyang lawin.
Tabingi!
Bito mabingi. Tatalang ko. Muntik nang masabitan ng helicopter na. <laughs> May masabitan niya ng helicopter.
Uy, gumita!
Sa bait.
Lagot.
Hindi siya gumilid dyan.
Hindi na.
Idol, update ko kayo pag naroon na tayo sa kabila. Ito na tayo. Ito na tayo mga idol sa ating pagtatalangan. Papantay na yan!
Naikot ang helicopter mga idol. You know, umikot na uli. Naikot ang helicopter oh. Ano? Pabasa bital. Sobra. Ayan na naman. Dadaan na uli yan din eh. Binibreak in yata. Ah. Ayan ko no. Ayos na, pantay na. Kaya lulusan mo, papantay na yan. Ayos na mga idol. Lobat na aking cellphone. fifteen percent na ang cellphone ko.
Gamit.
Ah, magalit nga. Para sumobra naman. Pero hindi. Papantay pa yan ah.
Mamaya na.
Napantay naman eh.
Mamaya na. Tanggalin na. Okay lang.
Hmm.
Madali lang naman eh.
Focus, focus. Ay, mag-focus ah. Ay, naputi ay. Mga idol. Lawin, lawin. At Chicago Bulls. Mga idol ah. Sila mga idol. Yung isa. Ah. Basta mga idol, oh, tatayog na. Yun. Tatambang na ni Giro mga idol. Para na sila nakapako mga idol, dalawa. Ano, ha?
Tayo na naman. Siya.
Parang pinapakbit na. Ah.
<laughs> Sasabitan yata kami sa saranggola. Ah, mga idol.
Buha mo, buha mo na yung helicopter mo.
Labo.
Umaano eh, kulimlim.
Kulimlim nga. Mga idol, oh. Hmm.
Smooth.
Oh, lakas ng sumba.
Baka na eh.
Lumali na naman. Ay mag-focus. Ay mag-focus mga idol eh.
Hindi.
Lawin.
<laughs> Sala na yan.
Oh. Mga idol. Wala mga idol. Hindi naman kayo may sasama sa pagbababa ni Jiro mga idol. At yan ay itatambang muna ni Jiro mga idol. Yan. So yun mga idol, at sa mga bago pa rin sa channel ko, baka naman makikisubscribe naman ang ating channel mga idol. Yan, at maraming maraming salamat po mga idol. Yan o. Hanggang dito na lang tayo mga idol. Yan. Peace out.